Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi mga kaantingero-antingera ko dyan. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan at na maraming swerte ang dumating sa inyo at uh, sa atin. So, bago pa man po ang lahat, sana huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos kasi siya po lamang ang tanging nakakapagbigay sa atin ng ating mga ka- kailanganin sa pang-araw-araw. Anyway po, ang video na ito ay tungkol po sa driftwood at kung ano man ang mga katangian na to at kung saan ito magandang gamitin. So, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. At ito na po ang ating takay ngayon. So, ito po ay ang tinatawag na driftwood. Ano po, yun yung mga luma ng kahoy na paatong-atong sa gilid ng dagat, gilid ng uh, salog, or sa river, ano po, o kahit po sa lake, basta kahit saan man po siya na may nagaanod-anod po siya, ano, tapos pupunta sa gilid ng, sa tabing baybayin, tapos kukunin naman siya ng agos o ng daan ng uh, ano, ng uh, tubig, ng alon, ano, dadalhin naman, tapos dadalhin naman siya. So alam niya na po kung ano yung driftwood na tinatawag ay yung mga kahoy na paatong-atong, ano po. So ito po, uh, collection ko po ito. So, ayan, kung anuhin po ninyo, um, napakaganda po nito ang, ano, ang uh, energy. Ito po ay matagal na na inano, uh, kinonsagra ko na po ito at ito ay ready na po na gamitin. So again, ito po ay sa maano, maswerteng antingero-antingera natin. Uh, magbibigay din po naman ako at tulad ng ano, every end of the month po, may pinipili akong isa na bibigyan. Ano po? So, ngayon po, ang uh, properties nito, ang healing properties or ang um, ano ang kakayanan nito na dala nito sa atin. Ano po? So, para po um, sa ano natin, halimbawa sa mga antingero-antingera na baguhan po, ano, doon po sa mga Batikano na alam nila kung ano ang gagawin dito, pero doon po sa mga baguhan, um, ano po, dapat uh, matuto, malaman kung ano ang, ang best ideal na paggamit nito. So, unang-una po, natural, pupulutin natin, ano, lalakad-lakad, tapos pupulutin natin kung alin yung maganda sa paningin natin. So, ito po, mang iba-iba po siya. Ayan. So, Ang bawat piraso po ay may kanya-kanya siyang energy. Ayan. So, ayan, ito po. Ano ko ito? Gusto ko ito kasi para siyang, ano, yan yung mata na, ano, inaano. So, ayan po, ano. Sa mata siya. Tapos, ito naman po. Ayan. So, ano na po siya, yung, ito po yung mga pa, ano, ano, pa, ano, pa, laboy, palaboy, la, pa, ano pa, atong-atong. So, makikita mo. So, mas maganda po na maghanap yung may tagos. Ano po, yung ganyan na may butas. Kung may makakakuha po kayo, yung may butas, maganda. Ayan, ito po. So, anyway po, and alam ko na nag-gets na ninyo kung ano ito. Ano po. So, ang magandang gamit po nito, kung uh, gagamitin natin sa panggagamot, ito ay nakakaunang-una po, mabisa ito na pangontra. Pangontra po, ano, pangontra sa masama, sa bad energy, ano po, sa negative energy. Ito po ay nagtataboy ng bad energy. Pangalawa po, ito ay magdadala ng swerte. So, ito po ay ano, yung nagtataboy ng negative energy, pero hinahatak niya yung swerte. Yung swerte po ang importante, ano. At ang pangatlo po, ito ay nagdadala ng uh, uh, protective, uh, nagpo-promote siya ng uh, protective energy. So, yung protection po, nag-ano siya ng surrounding protection. Kasi, unang-una po, isipin natin na kung ano katanda na ito, tapos nag-survive po siya, ano kalaki, tapos ano, nag-survive siya ng for many, many years, ano po, napaatong-atong lamang, gano. So, ayan, ito nasa atin na. Ngayon, ang pinaka-the best po nito ay, tulad ng ginawa ko, ako po ay nagawa ng pendant. Isa po ay sa ginawa ko yung pendant niya. So, kasi, uh, gusto ko po yung, ano siya, yung kwintas, ano, ayan. So, ka, ano po ito ng mga, ano ko, collection ko. Ito ay, nagpili na ako ng para sa akin. Excuse me. Ito po puso siya, oh. Puso, naghorma siya ng puso. So, bali, binalot ko na lamang para, ano siya. So, baliktaran po siya, ano. Ayan, kita ninyo.
Ito naman po, ito ay may ahas. Ahas po. Gina Ako po ang may gawa nito kasi gusto ko kung ano man yung mga ano, uh, kailangan ko, uh, available po yun sa akin. Tulad nito po, ano. So ito ay, again, nagpo-promote ng pera. So, pang protection po sa aking uh, treasure. Kung ano man yung treasure na yun, ano. So, anyway po. Ang pinaka the best na paggamit po nito, ano, uh, tuturo ko po sa inyo kasi ganito po, ganyan na ganyan. Ilagay ninyo sa bowl o kaya sa jar na glass. Ano po? Ganon. Ngayon, lagyan lamang po ng ano, ng uh, ano tawag doon, yung cover po, kung ano, lagyan ninyo ng cover, ano, ganyan. Pero, ang ika-cover po ninyo, itim. Dapat itim. Ganyan po. Ilagay po ninyo sa altar o sa may tabing ano, higaan ninyo. Kasi ito po ay nag-a-attract ng swerte. Ito po ay magdadala ng swerte. Lalong-lalo na po kung lalagay ninyo ito sa tindahan. Kasi ang mga ano po, ang mga kliyente, ang mga customer, kahit galing pa po sa malayong lugar, pupuntahan po kayo. At kasi ito po ay naghahatak ng anumang swerte. Like anumang swerte. Swerte sa material na bagay po ano. So kaya ito ay maganda na panglagay po sa altar, panglagay sa may tabi ng, hindi po sa ilalim ng higaan, ano, wag po lagay sa ilalim ng higaan. Tabi po, lagay po sa tabi, sa tabi halimbawa kung saan kayo natutulog, lagyan po, lagay po ninyo doon, ano, sa may ano, sa may uh, malapit sa may uluhan ninyo o kaya doon sa may altar ninyo. Pero wag po itong ilagay sa may pintuan. Kasi kapag nilagay po ito ninyo ito sa may pintuan, ang swerte hanggang lamang sa pintuan. Dapat po ay makapasok. Ano po? Kaya po ang paglalagay ng ano ng swerte dapat po nasa loob ng bahay. Kasi pag nilagay po ito sa pintuan, ang swerte hanggang lang sa pintuan, dapat makapasok. Ano po? Kaya importanteng importante po na ito ay nasa loob ng bahay natin. So, ako po, ang ginagawa ko po, ito ay nasa may altar ko, kaya meron po ako nito sa may higaan ko. So, ano man pong mga ano, uh, paniniwala na magdadala ng swerte, wala naman pong masama kung ipopromote natin kung ano yung pakiramdam natin. Kasi tayo yung nakakaalam kung nasaan ang magandang lugar na ilal- kung saan natin siya ilalagay. Ano po? Kasi yun nakakonekta sa atin. So, Tulad po nito, um, halimbawa ganito, ano, ito po, ayan. So, gagawin ko po itong kwintas, itong isang ito. Pero itong mata, uh, itong mata po na ito, asan na yun? Eh, aanuhin ko, hayaan ko na po siya dito kasi siya na yung bantay ko. Ayan. Ito po. Ayan. Siya na yung bantay ko. So, ganun po siya. Anyway po, um, isa po ito sa ano ko, uh, collection ko na nagdadala ng swerte po sa akin. Ano? So maraming salamat po. Uh, huwag makakalimutan i-share, mag-like po, magtanong uh, lamang po, at uh, mag-subscribe. And uh, again po, sa end of the month, kung sino man po ang uh, na mapipili ko na kaantingero-antingera natin, ay bibigyan ko po ng ano, isang agimat. So anyway po, good luck po. Bye!